Portuguese video.
Portuguese.
<laughs> Portuguese video.
Portuguese.
Pirting oh. Portuguese.
Portuguese. Portuguese. Video day.
Pirting Pirting habuga.
Nga ano man ang
Padung bata sa trantay trantay size sa roof rooftop. Ito sa Maniho. Turang gawasay. Padung may pasaka.
Nagkakal.
Babalik naman.
Ha?
Ay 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 ka ay ay. Quince, seis, siete, ocho, nueve, veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, seis, siete, veintiocho, veintinueve. ¡Ah! <laughs> Mm.
Kulba mahina. Ano yung pinakakulba mahina, guys? O emergency kay ni. Emergency kay ni, guys. Emergency. Ano siya emergency, guys? Kung
Kalawa, kalawa.
mo ni gitawag og gondola. Kini siya.
Kulang.
Kini siya may kini kini guys, safety safety ni siya. Ni tawag siya og harness.
Ay, kung hindi kulang luma.
Safety ni siya mga guys. Apa siya tatay ko sa inyo mga guys, mao din ning trabaho sa mga kapobre.
Adi ko kulang.
Og wa pay building, wa pay mga pobre guys, di gyud ni mutok, di gyud ni mutukod ang building guys.
Ah, naman sila.
Oh? Kung naa mga mga dagkong kuan guys.
Eh.
Dagkong ranggo sa mato. <laughs> Sa mato na dagkong ranggo siya ray maka dili siya maka building.
So, yung nagigitong.
Inang <laughs> oh. Oh yay. Oh, are tuod na sa tan ay patay murag delikado. Hmm. Tuod na ta, tuod. Murag delikado ni. Tuod, tuod.
Ah! Uy! Good morning! <laughs>